kabisan pick up line di oh, ya. Yeah. Oh. mister pa mister oh, Pato. Oh. Huh? oh. oh, music, music kita music apa? Uh, music search I mean, Well, contestar tá bom. But you need. Oh, the bomb queen. Oh, over here, Jackie. Oh. Isso. Basta somente memes. Basta que papai Ay, hatolo sa 16 years old. Out in the fight. At naniniwala ako sa kasabihan na ang batang makulit na papalo sa pit. Ang baklang makulit na titi sa Tak ada momen di sepian itu. Wah, di sepi itu. Nat kontin, nat tuh. Tak ada sepihak. Nga nasi, kon kuapo bangan. Seluruh nyamaki kita mas guapo ka gigi aku. lo

Department eh. pinaagi kan Governor Carlos Jericho Ico Pichi yeah. Hoya. Yeah, Kaya siyempre nga yeah, Antonio totally masuporta ha nato Vice Governor, Vice Governor Sandy Javier. And yeah, of course, uh, agi di hapon nga yung suporta. And of course, paniguro ha pan dito ang mga uh, board member. Board member Wilson Coy, board member Buling Ling All Alright, thank you so much. So yan ang mga kasantayan para pagtikangan, ininaato na pagkakitiro. Siyempre para i-welcome kita No other than me Christine Vieira Gavalier Thank you so much Governor Brazilian